Yun guys, naging kami ng malunggay. Aking asawa. Tingnan mo malunggay ang lalaki oh. Na nalibang ako na nalibang siya magkakukuha doon, napadami. Kasi ito ulam namin ngayon gabi. Gabihan. Ayan. Yun ito, makaligtas ng ano, crisis. <laughs> Yun. Pag ganito lang talaga, wala eh. Normal lang to sa amin na ano, gulay-gulay. Ang problema yung mga anak ko na naman, kung ano na naman ang ulam nun. May tayo guys. Ang sahog nito ay sardinas ulit.
Gulay is life.
Yung papaya, sardinas. Ito naman sardinas, gagataan ko lang. Parang medyo konti lang yung gata. Nakakain ba kayo nun? Yun. Kami basta goods at di nakakalason, go lang. Kasi di naman pwede araw-araw karne, di ba?
Naka-high blood ka mamaya.
Ano mga high blood, magkakasakit ka din nun. Hindi naman pwedeng advisable araw-araw karne. Araw ka, umaga karne. Tanghalian karne. Eh, gabi ang karne ulit. Eh, di miyaw. Ala kayo sa buhay nyo. Basta ako maulam tayo ng gulay eh. Sarap yun. Masabi, we, di nga, wala ko lang talagang pambili eh. <laughs>
Ang pambili ko kami. Tulungan namin maggulay.
Yan, so, medyo ano lang talaga guys, medyo gipit lang talaga kami ngayon. Pag medyo nagigipit, sa malunggay ko, kapit. <laughs> Oh, medyo gipit, yun, dapat ganun.
Malunggay kakapit.
Paminsan-minsan tatawa kayo guys. Pero actually, totoo lang, pag wala ka palang pera, mabilis magutom.
Nakakagulo.
<laughs> Marami ka pating stress na naiisip na kung ano-ano. Pero pag may pera ka, wow! Wow!
Wala, di nakakaisip.
Pero okay lang. Okay lang yung ano. Okay lang yung, sabi nga ni ba, masarap daw maging mahirap. O siguro,
Malunggay kayo.
oo naman, malunggay kami. Kasi, ano, medyo, ano ang buhay, mababa ang economy.
Malunggay ngayon.
Sabi daw ng iba kasi mas masarap daw maging mahirap. Sa akin naman, oo, masarap maging mahirap. Pero kailangan din yun talaga din na maging magpursige. Kasi para hindi maging mahirap ulit. Maging motivation yung pagiging mahirap nyo para umangat, di ba? Kasi alam na, ipamana na natin dun sa, tayo mahirap na. Kumbaga sa, hindi ako kagaya ko, di ako nakapag-aral maayos. Kasi marami kami magkakapatid. Yung may reason naman, di ba? O, pwede kong sabihin na may rason, pero kung magpupursige, kaya yun, di ba? Kaya nga. Lahat ng paraan, gagawin. Pwede yun. Kasi lalaki naman ako. Ay, kaso talaga ay hanggang dun lang. Medyo mahina tayo sa akademya eh, kaya di na din ako nag-push sa sarili ko. Oh, sa madaldal, diskarte, magaling ako dun. Galing tayo dun. Kaya bang, ano, kaya sabi ko sa mga anak ko, mag-aral kayo ng maayos hanggat malakas pa yung daddy nyo kasi darating at darating ang panahon, hihina ako. Yun. Yan. Yun lang guys, parang ano na yung ating mga kwentuhan guys. Yan. Ito mamaya bangot to, ang sardinas, ang bangot sahog nito. Yan, gagataan. Ayoko nang pakita yung mga proseso at least may ano kami dyan. Eh, seryosohan na usapan, di ba? Yan. Yan guys. Gawin na natin ng 4 minutes na yung ating kwentuhan. Alam ko di naman yung papanoodin lahat, pero guys, nakikiusap naman ako. Panoorin nyo naman, kahit pangit naman ako sa camera. At least, may mapupulot kayo sa akin na kalukuhan, inspirasyon, mga ganun. Sabihin nyo, walang kwenta. Walang kwenta yung mukha ko. Pero yung sinasabi ko, may sense. Pwede ba? Still. Mahirap yun.
Spell sense.
Wag na, wag na, wag na.
<laughs>
Tarantado. Yan guys, yan. Peace out. Bye-bye. And dyan na lang po tayo magkukwentuhan.
Yung di pa nakapollow, mag-follow na.
Yun, hindi pa na-follow dyan, guys. And follow nyo naman ako. Sige na. Marami pa kaming kalukuhan itong gagawin na ng aking asawa.
Busy lang kasi, guys.
Busy lang kami kasi marami kaming mga pinagdadaanan na mga problems. Araw-araw, alam nyo naman. Araw-araw yan, di ba? Hinahamon ka. Hinahamon. Dapat hamunin mo rin. Ganun lang. Ayan, yan lang guys. And peace out. Bye-bye.